Hello guys! Good afternoon! Ari ho, nakalagaw si Inday nyo Sally or si amiga nyo Sally sa SM. May upod ko di gali guys, ang akon nga boardmate nga gwapahon, si Inday Alaysa. Siya ni subong ang taga-video sa akon guys, kay ako ang nag-order sang amon nga food. Ari na ko subong guys sa counter. Gabayad sang amon nga order. So, try to like and share my videos, mga inday and mga amigo. Ari o, daw galingin pa ang ulo ko, mga inday, kung ano ang orderon ko kay daw kadamo gid tani, kaso lang ang kwarta, budgeting lang. So, ang makayanan lang nga <clears throat> baydan, amo na ang gin-order ko guys. Ari o, gabalikid pa ko sa akon gwapa nga upod kag nagakadlaw-kadlaw kay nahamot ko nga ginabidyuhan niya ko nga nagabayad sa counter. Ari na mga inday, makadto na kami sa amon nga table nga pungkuan. Samtang nagalakat kami mga amiga and amigo, gapamangkot ko sa upod ko kung sa diin kami dampi mapungko. Ari na gali ang amon nga order, nag-abot na ang amon nga order sa wakas, makakaon na gid man kami kay supposed to be wala pa kami kapamahaw nga duwa. Kay gintingob na lang namon nga diri kami makaon sa SM. Ang amon nga breakfast, dala na ni siya dinner. Ari na mga inday o, may ano man kami, may pang dessert nga halo-halo. Ara mga inday, ang amon nga kanon ga yellow-yellow gid. Kag pork gali ang amon nga gin-order nga sudan. Ara mga inday, ginahulat ko ang akon nga upod nga gwapahon kay siya ang taga-serve kag nagkuha siya sang amon nga kutsara. Ara na siya, may sabaw pa siya nga dala kag naga-serve, nagayuhom pa na mga inday. Tapos sa dire mga inday, gatawa kami nga duwa kay sang naga-serve na siya, after sang serve sang akon nga upod, sang nagakaon na kami. Ay, wala pa gali mga inday, way pa kami kagina kasugod kaon. May duwa ka lalaki nga nagpalapit sa amon. Ang una, namangkot siya nga, "Ma'am, daw kagina pa man inyo order, pwede kalantaw sa resibo?" Ginlantaw niya mga inday ang amon resibo. And then, after sa to mga 5 minutes after, may isa naman ka lalaki nga nagpalapit. Baw, damo gid ang concern sa amon nga duwa mga inday, kay kabalo gid ko nga gapalapit sila sa amon. It's because nga kagwapa sang upod ko, kag sa yuhom ya pala nga daan maakit gid ang lalaki.
Nagpalapit naman ang gwapuhon kag nagsiling nga, "Ma'am, nang pwede kalantaw, daw kagina pa man kamo de." Daw kanami lang bala, mga inday, sa feeling nga miski wala kami ya nagareklamo nga kadugay gid katama sang amon nga order, pero concern ang naga-serve sang pagkaon sa Mang Inasal. Thank you gid gali sa duwa to ka person nga naga-concern gid sa amon nga duwa. Kabalo gid ko nga type nyo tani si Inday Eliza, pero tungod kay nahuya man kami sa inyo, kag babayi siya, kag babayi man ko, so sunlugon ta kamo tani. Kaso lang hindi ta kakilala, sorry. Kag ari na guys, so makaon na kami gali. Let's eat, mga inday kag mga toto. Samtang nagakaon kami, mga inday, sang paubos na ang amon nga kan-on, gatawa kami nga duwa kay nahuya kami mamangkot kung bala unli rice, kay sang pag-order ko daw nakahambal man ko nga unli rice, kay kung unli rice ma-additional ka bayad, pero daw wala gid sang may nag-serve sa amon. So naghambal si Day Eliza, ang upod ko, nga mamangkot ta mi kung unli ang rice. Hambal ko, "Ikaw lang, day, kay nahuya ko." So mayo man kay may isa na da karon nga mapalapit sa amon kag nag-offer sang rice. Siguro amo to ang lalaki nga panay pamangkot kag palapit sa amon kay lantawan nyo bala, mga inday, oh, ka-smiling face sang upod ko, gakaon. Gakaon na siya pero panay yuhom niya, gakita gid ang iya nga unto. Sang naga-serve man siya kagina, galakat siya, ginatulok ko sa gayuhom man gyapon. Bagay gid sila tani, mga inday kag mga amigo sang lalaki to kagina, pero tungod kay waitress, naga-serve lang siya kag ano, damo man tawo, nahuya man ko magsunlog, pero natalupangdan niya man kami guro, mga inday, nga siya amon ginastoryahan kay gapanay siya pasiklap sa upod ko. Ari ho, gachika kami nga duwa, mga inday, hindi maintindihan kung ano na di ang ginatikal namon nga duwa kay gakaon kami, ga-smile. Siguro nalipay lang kami, mga inday, nga naka-bonding kami kag nakakaon kami sa mabugnaw nga kalan-an. Ara, mga inday, ho, amo na siya nga lalaki ang panay pa-cute sa upod ko ang nagkuha lang bag-o sang tray. Ginkuha ya gid sa likod sa upod ko. Kay gapapansin to siya, mga inday, pero kay tungod huluy-on ang akon nga upod, wala lang imik, yuhom-yuhom lang.
Ari, mga inday, daw sa isa pa lang ka steak nga barbecue, daw hindi na ko kaubos kay kadlagko sang pork nila. Pero tungod kay kanugon man nga hindi namon maubos, gintinguhaan gid namon nga maubos kaon para nga hindi man masayang ang amon nga bayad. Ari, mga inday, gabalbal kami mukbang nga duwa. Tani kabay pa nga sa sunod makaupdanay kami kag maupod naman namon ang isa namon kaupod di sa boarding house kay tani gusto ya gid to mag-upod sa amon, kaso lang may duty siya, mga amiga and amigo. So timing man nga ako day off, then ang upod ko sa office ni siya ga-work, kung holiday wala sila duty pero with pay lang sila. Ti timing nga ako day off, bali nakalagaw kami nga duwa. Sa sunod nga bonding, tinguhaan namon nga maupod na namon si Inday Sarad, ang isa namon kaupod di sa boarding house. Kanami, mga amiga kag amigo, kung ara bala ang upod mo sa room, miski bed space lang, ako happy gid ko, to tell honestly, mga friend. Happy gid ko nga nakasaylo ko sang room kag ang upod ko, ang isa, ang upod ko ni subong kaon, medyo hipuson gid ni siya, mga inday. Pero tungod sa amon nga kagahod sa amon nga duwa sang upod ko man nga isa, si Inday Sarad, okay gid katama, ginaistorya siya namon, gaano man siya, gasabay man sa amon, mga inday. Daw kasadya kag kanami sa feeling nga ang upod mo sa boarding house kaintindihanay kamo. Kag akon daw ginaturing man ko nila nga magulang tungod sa tatlo kami, ako ang pinakamagulang nila or kis-a ginatawag ko na ni sila anak. Kag ang upod ko gali ang isa ka lady guard man, upod ko man na sa obra. Nang medyo bata pa man siya, pero 30, 31 or 32 something. Ang upod ko ni subong is 24 ni siya. So, mga bata pa gid. Kag kanami lang sa feeling nga galuto-luto kami kung may time, gaupdanay kis-a kaon. Kag halin ka sa obra, may kaistorya ka, mga inday. Ari o, samtang gakaon kami gani, mga inday, daw hindi na kami, ang laban pa ang amon istorya sang sa hungit namon. Lantawa nyo ay ang amon nga reaksyon nga duwa. Ang amon nga itsura, nagasagay lang istoryahanay. Ang hungit namon daw mas ano pa ang istorya namon sang sa kaon. Tapos, ara na, mga inday, lapit na maubos ang amon kan-on, pero nagahulat kami kung ano oras pa mag-abot ang unli rice nga ginaano namon, ginahulat.
Dugay-dugay, mga inday, basi may mapalapit na na da sa amon kay gina pa kami nagatudlanay nga duwa kung sin-o mamangkot nga kung unli ang amon nga rice or indi. Pero tungod kay nagapangibabaw ang kahuya, miski nagalabay-labay na ang ara na, mga inday. Dugay-dugay maano na na sila sang amon nga extra rice. Way pa na balikid sang upod ko, <laughs> mga inday, kay gahulat na siya sang rice. Gabalikid-balikid na sa kay way na gid, ubos na gid ang amon nga kan-on, ginasipot na lang namon sa pinggan. Malipayon kami, mga inday, samtang nagakaon, panay panay kadlaw kag happy, makita gid sa amon mga itsura nga satisfied gid kami sa amon nga ginakaon. Pero wala pa gid gyapon nga, mga inday, ang amon nga rice. Tani may maluoy man sa amon di nga may maghatag man sang extra rice para nga hindi na kami mabitin sa amon nga kaon. Mga inday kag mga toto, padayon nyo lang nga i-support gali ang akon nga videos, ang akon nga upload everyday. Subaybayan nyo ang akon nga mga upload kag paki-like and share na lang dayon para nga magdako man ang akon nga mga views. Tungod wala lang ko nagahampang-hampang sang akon nga videos, mga amiga. Gusto ko gid nga maka-income man diri kag mabuligan ko ang nagakinahanglan sang bulig, indi lang para sa akon nga pamilya. Tungod damo man ko plano kay ako, mga amiga kag amigo, maluluy-on gid ko nga tawo. Makakita ko sang may nagamalabayan ko na nga daw gapalimos, miski aw-aw na gid ang kwarta ko, nagahatag gid ko na sa tawo nga daw makaluluoy na gid, miski coins lang na 20 pesos nga mabakal man lang nila tinapay. Ari na, mga inday, oh, ginapaupo ko na lang sa Coke ang akon nga ano, kay gusto ko gid nga magdugang na sila sang ginahinay-hinay ko na lang gid hamal ang akon nga kan-on tungod wala pa gid gyapon extra rice nga nag-abot sa amon. Ambot kung diin na ara na, mga inday, naluoy na. Ginsandukan niya nako, daw halos nabuta na ang akon nga pinggan sang kan-on. Ginpamangkot siya pa ang upod ko kung ma-extra rice man sa. Naghambal ko, "Huo to, ma-extra rice na sa." Daw kulang na lang hambalon nga gina pa na bala, migo, nga hulat namon sang imo nga extra rice. Ati joke lang na, mga inday, naga-joke lang si amiga nyo Sally. Kay bisan paano happy gid kami sini nga adlaw nga nakaupdanay kami kaon nga duwa.
Ari ho, grabe gid nga chika namon nga duwa, gamarites kami nga duwa kay sa tuod lang ginasunlog ko sa lalaki nga ato kay kagwapo, kag hambal ko sa upod ko, day bagay gid kamo sa inyo nga lawas, saktuan lang kag taas, kag daw anggid-anggid man sila mga amiga kag amigo sang ila itsura, ang ila nga pangidaron daw guro tubo gid sila nga duwa. Kung sin-o da gali nga nagapamati kag nagalantaw sa akon nga video, dalaga pa ni kag buot ang akon nga upod, pwede gid kamo kapamangkot sa akon kung taga diin ni siya. Basta may obra lang kamo mga amigo ha, bawal ang tambay tungod may obra ni siya, sa office ni sa gali ga work. Wala ko man gina-ano, ginatulod ang akon nga miga sa inyo ah. Pero sa tuod-tuod lang, single pa ni siya. Buot nga bata, wala migo. Pero kung makamigo na ni siya, tani buot lang ang lalaki nga mamigo niya kay tungod kabuot ini nga bata. Ari mga inday ho, daw hindi naman ko kaubos kaon sa akon nga kan-on kay ginbuta gid sang lalaki ang pinggan ko. Pero tinguhaan nga maubos kay kadamo pa sang amon nga pork, ang duha ka steak, as in lagko na katama. So mabusog ka gid sa Mang Inasal. Sa Mang Inasal, unli rice na, kanami pa sang ila nga drinks kay super cold. Ari karon mga inday oh, may ara pa kami nga halo-halo nga tapos namon kaon kan-on, may dessert kami nga halo-halo mga amiga. Kadugay sa amon magkaon ang amon nga halo-halo, lantawan nyo mga amiga kag amigo ho, daw tunaw na ang iya nga ice or ice cream, gapanubo na siya nga gapanubo tungod kay tunaw na siya mga amiga. Ari ho, lantawa kami nga duwa amiga kay ang itsura namon wala untat nga chika, panay lang istorya nga nagakaon. Amo gid na guro mga amiga kag amigo kay sini lang kami nakabanding kay kis-a mag-abot halin sa duty. Ako closing nga pag-abot ko, tapos na ni sila panyapon sang upod ko man nga isa. Nakapag-abot ko gahigda na sila, ready to sleep na. Bali ako ya mailis pa lang kag makaon. So laka lang gid sila nga makabanding, nga makastorya-istorya, ti ari nahatag gid namon ang time sa isa kag isa. So miski gakaon kami, wala panay nga istorya namon, daw wala katapusan.
Ari na ho, mga amiga, gatirik ang amon mata nga duwa kay kung maglabay na gani ang lalaki nga gwapo, ginasunlog ko na dayon sa upod ko. Ginatawag ko sa day, ara naman siya day, o gapakadto naman di, gapasiklab sa imo. So, na-enjoy gid namon. Kay daw unexpected lang nga ginatawag nga first time ko man nga kaon sa Mang Inasal nga ang ilang taga-service sang ilang food kanami gid, indi sila ya pabaya sa ila customer. Ga-observe sila kung ina nga customer pila na ka minutes nga nagapungko, tapos ang order wala pa gyapon kaabot, wala nila ginapabay-an, gapalapit gid sila kag maghambal nga, "Excuse me, ma'am, pwede malantaw ang resibo kay daw kagina pa kamo di." So, kanami lang sa feeling, mga amiga kag amigo, nga ang taga-serve, as in, ano gid ya sila sa ila nga serbisyo. Wala sila gapabaya. Ari, mga amiga, oh, samtang nagakaon ang upod ko, ka-cute gid sa iya tulukon. As in, kanami gid man gali, amiga, no, kung bata ka pa, kay the way nga makita ka sa kamera sa cellphone ka flawless ang itsura mo. Ako kulubot na gid, amiga, oh. Tingnan nyo ako, mga amiga, ang itsura ko, gakadlaw ko, ang kulubot ko nagaguwa na gid. Pero okay lang na, mga friend, ah, kay accept ko na iya nga maedad na si amiga nyo Sally. Ang akon na lang nga gaan lang ko permi ni Lord kaayong lawas kag makapadayon ko sa akon nga obra. Kis-a may mga pagtilaw man sa obra ko, mga amiga. Ari na, amiga, thank you for watching. Day, nabitin ko, day, sige ko wakal, wala ko malantaw, wala na gali, day.